Hello guys! Ayan, naglakwatsa kami ngayon. Ito yung vlog natin ngayon. Dito kami sa isa kong kaibigan. Ayan guys, yung maging lunch namin. Dito kami kay Michi. Siya po ang nagluluto dyan. Ayan, nagpe-prepare po siya.
Sama na ako.
Wow! Magkain na raw kami!
Hello?
<laughs> Ayun na. Ayan na.
Hello? Ako na.
Eh, sige, sige, sige.
Oh, sige, sige. Hi, man!
Hi, Abby!
Ninakaw ko lang tong video galing kay Joy. I'm sorry. Okay, Joy.
O, ikaw naman. O, ayan. Si Mariam. Siya po yung nag-video. Mag-lunch na po kami. Kain na tayo. Katatapos lang mag-lunch. Nabusog.
Aloe vera na nabili ko.
Ready na kami maglakwatsa.
Ano siya yung...
Tapos na kaming kumain.
Shade sila. So, saan tayo banda yun muna? Meron pa ba yung ano? Ah, dito pala.
Ayan. Ayan guys, nag ano kami dito, mag picture picture daw kami dito. Ang ganda-ganda kasi ng view. <laughs> Kaya mag-picture at siyempre mag-video din. Ang ganda oh, lake. Anong lake ba to?
Connecticut River siya.
Oh, Connecticut River pala po ito dito. Ayan. Ganda ng view dito.
Ano dito, te, yung ano siya?
Ayan, titigan namin ng mabuti ang magandang river dito.
Minsan may ano dito, te, anong tawag doon? Yung parang, ano siya, muscle, malalaki. Oh, hindi yun.
Marami daw isda dito.
Parang iba ang ano niya. Kala ko parang siya.
<laughs> Yun pala oh, may sign.
Pwede mo ilagay tayo up Ano?
Kilowatt South Boat Landing. Right there.
Timer.
Sana dinala ko yung ano ko, tripod.
Oo nga, no, te? Oo, timer.
Oh, sige.
Ayan.
Bakit ito may ganito? Tanggalin mo natin ito. Takpan lang natin.
<laughs> Sali tayo sa picture.
Takpan lang.
Ayan guys, nandito na kami sa Quechee Gorge. Tingnan natin yung mahaba, yung pinakamataas na tulay dito sa Quechee Gorge sa Vermont.
Tulay. Ano, Grand Canyon. Grand Canyon of Vermont daw tawag.
Ayan na.
Oh, Grand Canyon of Vermont ang tawag pala.
<laughs>
Pero Quechee Gorge. Ayan.
Bagsak ka sa mas lalo na bagsak.
So, tara, ating panoorin at tingnan natin yung mataas na tulay.
Okay lang.
Ayan yung aking mga kasama. Ayan.
Malamig. Okay man di.
Medyo malamig konti sa akin.
Oh, malamig man siya.
God bless America. Ayan. American Bridge. 1911 pa pala to tinayo. Ano? Tagal na. Ayan, maraming tao at parang ginagawa yung sa kabila.
Ayun na, oh, malalim talaga yung ano niya. Pinaka, ano, napakalalim. So, tingnan natin ng closer. Ayan pala! Ayan pala po. Ayan, closer, closer.
Ano mo hapon mo?
Ay, naku, baka malaglag yung <laughs> ayan po yung ano, parang bintana po siya.
Kasi pag mahulog yan, wala na.
Ah, oo nga.
Ano yan?
<laughs> View po, oh, ayan po. Napakalalim po talaga niya. Sobrang lalim po talaga.
Eh, sa baba.
Woo! Ayan, ayan. Sige, sige.
Oh, 1, 2, 3. One more. 1, 2, 3.
<laughs> Ang bilis lumakad niya, no?
Takot siya sa ano eh.
Oh. Ay, nalula siya. Yan. Ito si Miriam. <laughs> Hello! Pasok tayo dito sa wow, mga glass. Wow, ang ganda. Gaganda ng mga glass. Wow! Lahat glass. Ah, ang gaganda. Nice! Ang gaganda. Tayo sa baba. Yan, yung mga nagagawa ng glass. Oh, wow. Current glass blowing hours, Monday and Tuesday, 10-4. Wednesday and Sunday, 10-6. Simmons Fair. Wow, ang ganda! Oh! Wow! Wow! Yeah! So, they're from here. The ano, loob ng ano, sa glowing glass. Tapos paglabas mo, ito ang bungad. Ah, ang ganda, di ba? Yes, this is all the products that they have. <laughs> It's so beautiful. All over. Oh, so pretty.
Woo! Pumpkin! Ayan guys, tapos na kami nanood doon sa loob sa dito lang sa Welcome Simon's Bear.
Kasi glass na yun.
<laughs> Hindi ko na mabigkas kung anong pangalan. Basta basahin na lang ninyo dyan.
Simon Pearl.
<laughs> Simon First. <laughs> Ang ganda doon sa loob. Grabe. Hindi ko akalain na meron palang ganun doon sa loob.
Okay, Vermont.
Oo.
Ano pala yun? Event pala nila yung glass blowing.
1 hour and 52 miles.
Ay, events pala.
Kaya natin?
Oo, at saka yung engraving.
Ah. <laughs> Good to know. <laughs> Oo. Cool. And then sa labas, meron ditong fresh, beautiful tulips. Oh my God, so pretty. <laughs> Enjoy!
Bridge.
Diyan ka, pwede ka.
Cover bridge.
Pwede, ano, pasok.
Ah, doon ka na lang, te. Doon ka na lang.
Ah, pwede sila nakapasok, oh.
Topsville. Oh, galing.
Ano, pasok tayo sa covered bridge?
Sabi ko sa'yo to dyan, ay oo, pasok ka doon ka na lang mag-park te sa ano.
Ayan.
Akala ko one way.
Lang, oh, napasok tayo sa covered bridge.
Turn left onto River Road.
Oh, wow.
Luma rin.
Ayan yung dam. Woo! Ganda. Tapos, yun na yung cover bridge right there. Nice. Ang ganda!
Dito kayo, Joy. Kurang ko kayong tatlo.
Sige, sige.
Ate! Yeah, dito kayo.
Ayan guys, nandito kami sa St. Baptist Church. Kasi pinuntahan namin dito si Father Julian. Bisita lang. So, <laughs> ayan. Nagpasok kami dito sa church. Ito yung iba kong kasama. <laughs> Ito din si iba kong kasama. Ayun. Ganda ng ano oh. Mga daldalyon. Dandelion. Mga yellow flowers. Dandelion. <laughs> Dandelion. Dandelion pala yun. Hindi ko na mabigkas eh.
Alin ang?
Ang dandelion.
Ang dali.
<laughs> Yan, siyempre mag-picture-picture, may video din.
Yan.
Ayan.
Tapos, i-ano natin yung ano, yung pangalan sa ano, sa St.
St. John Baptist. Ayan.
John the Baptist.
Pasok na tayo.
Hello, how are you?
Hi!
Welcome.
Thank you.
You're welcome. And so, just out of curiosity, I said, would you like to learn? How do you? And she goes,
<laughs>
Nice to meet you.
Ayan si Father, oh. Ayan si Father. Binidyohan natin si Father. Hi, Father! <laughs> Hi, Father!
Drive mo.
Galing kami kay Menchi.
Ah, Menchi.
Oh, dun sa ano, sa White River. Sa super.
Hi guys, tapos pagkatapos namin pumunta ng ano doon sa St. John the Baptist. Dito na naman kami, dinala ni Father. Yan, sa St. Raphael Roman Catholic. Ayan. Yan yung simbahan. Papasok kami dyan. So, ayan, mag-picture-picture muna kami. Ayan, nag-ready na sila mag-picture. Kasi si Father, ano naman siya, magpunta din siya dito mamaya-maya. Maraming tulips. Ayan, yung tulips. Ang ganda. Ayun, may mga tulips. Maganda yung ano. Ayan, mag-picture na raw kami. Ayan, nakapasok na kami dito sa loob ng ano, simbahan. Ayan. Ayan.
Ugma diri na mo misa alas 9:30. Misa per heaven alas 8 na 8 o'clock, then 9:30. 9:30. Mao nang patron Saint Raphael.
Ito?
Archangel o kanang dako. Saint Raphael.
At kakain kami dito sa restaurant na to. O, di ba? Andun na sila. <laughs> Tingnan natin anong masarap.
Maliit din yung punta ng simbahan. Minsan puno yun eh. Kasi maganda yung ano, nandun sa lake yung mga tao siguro.
Ah, okay mo. Mga summer na.
Sa
First, ito muna, salad.
Salad muna.
Yung may anak, babae.
Babae, tsaka lalaki. Lalaki na
Where's the Atlantic Ice scallops?
Share tayo? Hindi, share tayo. Share tayo. Ayun, sige na.
Yum. Kain na na.
Ah, sweet potato ko.
Picture mo dito. Yeah, sweet potato. Ang kay Father, ang sa akin naman mashed potato.
Mashed potato ako.
Oh, ayan.
O di, magpaano tayo?
Kain na. Ayan tayo. <laughs> Kain na na. So, ayan guys. Dumaan kami dito sa St. Catherine Lake. Dito sa Rutland. Ayan. Mag-picture taking daw kami. So, ako naman nagbi-video. So,
Tayo dito, malaglag tayo.
ayan. Dito kami, ayan.
May mga ano na, nagliliparan na yung
Mag-picture-picture daw.
Oh my gosh, ang daming lamok.
Ganda ng sunset.
Yan, ang ganda, oh. Kaya, sa ano?
Oo, 7:20 na, 7:20.
Ganda-ganda ng sunset.
Grabe, oh.
Dito lang yan sa St. Catherine na Lake.
So, ang misa mo bukas, Father, sa Poultney, 9:30.
Ganda.
9:30.
Tapos ng misa sa 11:15, kain.
Parang yung liparan din sa amin.
Doon na, kain.
Lunch na ni mo to.
Ayan yung state park. Dumaan na naman kami dito.
Walang bayad ito. Gabi na to, 7 o'clock.
Oh, 7 o'clock na. <laughs> 7:26 p.m.
Ay,
na.
Ayan ang state park yan yung ano, siguro bathroom ano nila. O, ikot lang tayo.
Ano kaya?
Ikot-ikot lang.
Ikot na lang tayo?
Pas, baka masaraduhan tayo.
Oo.
Hindi yung pa napas na, ano, hindi
Ayan, dumaan.
Hindi pa ako nakapasok dyan.
pa kayo nakacamping.
Dumaan lang kami.
Ka
Sa ano?
Doon.
mag-fishing yan pa.
<laughs> Yan guys, uuwi na kami.
Gathering. Mag-stop naman siya dito pag mag-return tayo.
7:48 p.m.
Teka daw, teka, teka.
na.
I-back mo daw.
<laughs> Ngayon lang kami mag-uwi sa Montpelier from Rutland.
I-back. Ayan. Okay, dito na.
Ayan, dumaan pa kami dito sa <laughs> ano to? Anong church to? $7 Church. Catholic Church.
Ilaw, te, baka bukas pa.
Ayan, tingnan namin kung bukas pa kasi 8 o'clock na. <laughs> Ito. Ito, Our Lady of $7.
Ha? The side!
Roman Catholic Church.
Yung side!
Ayan.
Ate!
5 p.m. 8. Close. Open. Ayan, papasok kami. Kasi dumaan lang kami.
Wala to, sarado yung ilaw.
Madalian.
Sarado?
Wala na?
Sarado ang ilaw niya.
Wala na, sarado na kasi 8 o'clock na eh.
It's closed na kasi 8 o'clock na ng gabi.
Picture na lang tayo.
Sarado na.
Picture na lang tayo sa harapan, te.
Sorry.
$7.
<laughs> May vlog pa ako. <laughs> Ay, hindi na kami nakapasok, guys.
Tingnan ko, nakalimutan kong mag-ano. <laughs> Nakalimutan ko.
<laughs> Picture daw muna. Daming bulaklak, oh.
Dito wala, walang nagtulog dito.
Ayan.
Ayun, ang chili.
Oh, ang daming tulips. Uy, mag-ano muna.